Mapasalamaton ang mga hepe sa ikaduhang batch sa mga police stations nga nakadawat na og brigada D G T V box. Personal nga gidawat nilang Police Major Michael Angelo Quidilla sa San Isidro Police Station, Police Captain Ari Noel Cardos sa Bula Police Station ug mga sakop sa Lagao ug Tinagacan Police Station ang regalong hatod sa Brigada Media Group. Mapasalamaton usab ang mga nahisgutan tungod makaangkon na og klarong signal ang ilang telebisyon ug mas updated na sa mga balita pinaagi sa Brigada News T V ug Brigada News F M.
Yes, na at least nakadungag-dungag og kalipay diri sa among istasyon. Yes, nadawat na nato no Digibox from D G T V from Brigada. Salamat, Brigada.
Yes, salamat kaayo no kay sa free Brigada D G T V na hatag ni Sir Elmer Catulpos sa mga tanan na police station diri sa GenSan. Mm, dito sa ang T V namo dito sa ano eh, dito sa mga dito sa front kung sa may mga preso. So para ano, dili pud sila maboryong sa sulod. So na nami T V dito. <laughs>
Daghang salamat sa Brigada D G T V, daghang lingaw na pod among ma og daghan na pod mga balita nga amon nga paminaw diri sa D G T V nga gihatag sa Brigada. Salamat gid kaayo.
Nagapasalamat kami sa Brigada sa paghatag niini nga D G T V nga D G T V box. Daghang salamat sa Brigada.
Kahinumdumang libuan na ka mga brigada D G T V box ang nahatag sa mga naunang batch sa mga swerteng nakaangkon niini, apil ang unang batch sa estasyon sa kapulisan sa syudad nga nakaangkon na usab niini. Angayang atangan sa mga kabrigada ang sunod nga batch nga makaangkon og libre og wala nay binulan nga bayad, ingon man ang dali nga pag-access sa mga news and public affairs program sa brigada sa mas kusog ug klarong signal. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.